Pusing ko taning berting, bro.
Minsan ka daw ba basig. Sig minsan ka sila sa tuwa ba Tagalog. Minsan ka daw.
Way na kausan.
Sige, tarong pa.
Way na sa mga to ay. Yan yan.
Sige pa, istorya pa. Kasi wala ka sabot sa itong istorya ba Tagalog ba? Itawaga daw, minsan ka. Hindi daw.
Way na kausan.
Sabi.
Way na kau. Adi na kamayo.
Minsan na bro, minsan na sa Bisaya.
Naa sila silang balay, bro.
Nasa sila.
Kung adi na kau. Naa sila ilang balay.
Adi da ka.
Tao po. Lagi daw nung pumanaw ng awon, way sa kuta ng bahay.
Opo, magkikain lang po. May pagkain po ba kayo dyan?
Ang tao.
So dyan po kami kanina, guys, oh. Yan. Talagang nahirapan po kami, guys, no. Yan. Yan po kami. Yan, pawis na pawis po tayo, guys. Sobrang liblib ng kwan. Ano lugar? Agila. Dahin mo ako, Agila. Ito na ba yung sinasabi mo na may ano dito?
May payag siguro.
Ha?
May payag siguro.
Bakit siguro? Hindi mo pa ano na may bahay dyan, pa ano? Kubo?
May dalan man.
May daan, oh.
Kaya mga kaon na to dito.
Basig na tayo makuan na. Agila, ha?
May makaon.
Mga ita pagkaon, piti nagyong gutom mo ay. Wala ka kuan tong kuan bay, tong langka. So nakakain po kami ng ano, langka kanina, guys, pero kulang pa rin, no, kasi sanay po tayo kumain ng ano, kanin. Okay lang to si Agila. Kasi sabi niya, sanay na po siya dito sa bundok. So yun po, guys. Diyan po kami galing kanina, guys. Diyan. Diyan po kami nagsusuot kaya napakasukal po talaga. Kaya nahirapan po kami, no. Kasi yung kamera po natin maano masangit.
Nay nag-uma, bro.
Huh?
Huwag na uma.
Ha?
Nay uma. Kasi nay taon mo ka mga tagkaon.
Mayunta. Pero dire gila layo pa gyud ang dalan dire.
Layo pa gyud, bro.
Ha?
Bro, kasi na ay makatulong na to bro. Pagkain.
Uy. Uy, la. May mga inanihan ng ano, mais. Pero parang matagal na to. Agila.
Murag na yung nag-una bro.
Pero matagal na to.
Makauli ka lagi sa iyong pamilya.
Parang iniwan na siguro to.
Wala ka, kauli ka sa iyong pamilya. Kulang takas dala raw, makauli ka sa iyong pamilya.
Asa man ang dalan ron?
Dito bro.
Ha? Bro. Bro, Agila. May mga bahay doon, no? Ayun, no. Ano kaya lugar yan? Anong lugar yan, Agila?
Ang mga lugar na bro. Malayo ba bro?
Ha?
Ni bro, na isa ka, na siyudad makita diri isa bro.
Punta tayo dyan mamaya. Asa man?
Na diri.
Ay, la.
Siyudad.
Kana, oh.
Siyudad ni bro. Ano nga siyudad ni bro?
Sa kanang lugar, no?
Hindi na ta.
So guys, may nakita na po kaming mga bahay doon sa baba. Parang syudad yata, yan, no? Pero nandito pa po tayo sa napakataas na tuktok po guys. May mga kabahayan po dyan guys. Dyan sa unahan, medyo malapit lang yan. Pero hindi namin alam kung anong lugar na yan.
Siyudad bro.
Ha?
Siyudad.
Saan? Dyan po namin yan. Dyan po namin banda nakuha si ano. Dyan sa baba. Dyan po namin nakuha. Dyan ko po nakuha si ito si Agila. Yung kumakatay ng tao kasi sabi niya hindi niya alam na kung ano ang ginagawa niyang kasamaan, no? Dahil yun, dahil kay ano, Berting. Parang pinainom po siya ng sabi niya liso, pero yung sinusuka ni Agila ay bato.
Bro. May bahay bro.
Asa? Ayan o. May bahay.
May bahay.
May bahay po guys.
Titignan natin baka may tao dyan. Ha?
May tao bro.
Ha? Baka may tao ka? Pasig may mga bandido na naman mo yun.
May tao.
Ha?
May tao. Basin na pagkain dito.
Siguro, ha?
Pagkaon. Gutom tiyan ko.
Gutom ka? Hindi ka sanay ka nang kumakain. Sanay ka nang walang kain.
Aw.
Ha?
Ato na to bro.
Tara, may maghinay lang ta kay basin og mga bandido pa naman mo yun. Basin mo nang kuan, di ba ningon mo to si kuan ganina. Dungog to nimo.
Si Gerting.
Berting ba?
May kuta.
Dunggan ako to nga, dunggan ako to siya nga. Ningon siya nga maatuy siya sa iyang kuta daw. Pasig mo ni. Duro ba yan niyo?
Mingaw bro.
Ha?
Mingaw.
Pero di lang ta magkumpiyansa kay basin og apa yung mga tao niya ba?
Ako'y kamang una bro.
Sige.
Ha?
O ya, tawagan lang ko. Ha? Kama lang.
Ako'y kamang.
Kama nga. Agila. Shh, ingat ka. Sundan pa natin si Agila, guys. Kita rin yan eh. Ay. <sighs> Gabi pa po kami walang kain, guys. Walang mga puso ang mga tao na yun. Hindi man lang kami pinakain kahit ano. Ha? Ano? Ano nakita mo dyan? Nakita ka dyan? Tinatawag po nila tayo, guys. Kaya, sundan na natin. Okay lang po rin tulugan ng kuan. Kanang mga guys, wala kayo tugnaw pero kami inyuta. Panungot siguro kumain eh. Sakit ang tiyan eh. Ayun guys, oh. Maraming ano guys. Mga bahay-bahay. Ayun. Ah. Ayan. Susunod natin ng konti. Pero malayo yan. Sana kaya lugar na yan? <coughs> Yan o.
Okay lagi lah. Ha?
Ang tao bro.
Wala tao. Ay, sapa. Ay, sapa. Ay, sapa ba? So, grabe mga gubat na to.
Ang tao.
Ha?
Nakasusi ang puta bro.
Hindi tayo maka... Ano dyan? Parang bago pa yan ah.
Ang tao bro. Tao po. Tao po.
Tao po. Parang ano na guys.
Tao po.
Matagal na itong walang tao siguro. Marami ng ano, lawa-lawa.
May makatulong na itong pagkain bro.
Ha?
May makatulong pagkain.
Tao po. Tao po. May tao po dyan. May simansaka ang tao diri bro.
Bukid walo alang anong taon nagpuyo ri bro. Wasing kuta ni Berting bro.
Mina saka daw ba? Basig. Basig, saka di sila sa tuwa ba? Tagalog. Minansaka daw.
Way na kausan.
Ayan, sige, tarong mo pa.
Way na sa mga tao yan yan.
Oo. Sige pa, istorya pa. Basi wala kasabot sa itong istorya ba Tagalog ba? Itawaga daw, yung ka ah. Hindi daw.
Way na kausan.
Uy, hindi kasan na.
Way na kau. Adi na kamayo.
Unsa na bro? Unsa na sa Bisaya bro?
Naa sila silang balay bro.
Naa sila silang balay.
Kung adi na kau, naa sila ilang balay.
Adi dakaw.
Tao po. Lagi ada nung pumanaw na ngaon, way sa nguta sa bahay.
Tao po, makikain lang po. May pagkain po ba kayo dyan?
Walang tao. Saging lang bro, wagi saging.
Hmm?
Way saging. Kasusi.
Asa?
Kasusi yung puta.
Ito ko sulod hindi gutom oy.
Basin yung mga saging sa ilalim, bro. Na po na importante, bro.
Bintana, bro. Tao po.
May ano, bro, may kamuting kahoy.
Oo.
Ha? May ano na kaya nan?
Ano kali?
Iluto natin. Iluto natin, bro.
Bungod.
Ha?
Bungod.
Wala pa.
Wala. Wala pang Laman.
Pang ano laman.
Oo.
Punta tayo sa ano, gubat. Baka may mga makain natin doon.
Baba ta.
Baba tayo. Sa gubat. Baway sa ta, bro. Oh, gila.
Oo. May yung sigupan.
Na diha. Yan po guys, wala pong tao dito po guys, kaya bababa lang po kami. Hanapin namin yung daan. Hanapin natin yung daan, Agila.
Oo.
Yung kasi may daan talaga papunta dito. Baka maka-uwi na po tayo.
Oo.
Ha?
Ay, bala, uli lang kasi yung pamilya.
Oh. Tuman lagi ng ko eh. Basi nanay unod ng mga kamote oh.
Bago pa man tanong, bro.
Bago pa rin tanom no? Basi na unod ba kay makakaunta? Tanaw daw na, Agila. Tanaw daw basi na unod. Unay isa oh.
Isa oh.
La. Palitan na ko na. Dili. Imo pa pa imo ha. Tapuhan sana ko ni kay dunggap lang. Dali na ba?
Ah, isa.
Ha? Isa oh. Ay, duha ka buok.
Gagmay.
Ha?
Gagmay.
Pahit na ni. Wala, kalami lami ng kamuti oh. Inita po na to dili eh.
Sila.
Ha?
Sila.
Kaon sa ta. Pagsab antas tagiya ba no? Ha?
Kaon mo ni.
Gutom po kayo eh. Balag masuko sila. Sa makakaon ta.
Marnigi
Imo ra na kitarpuhan.
Lapok.
Ha?
Ay lapok.
Paniti. Enjoy kayo mong bitok ana. Mo na inyong makaon-kaon diri, Agila.
Mo ni.
Pero nama kay katong balay nimo dito, payag nimo.
Dito, napay dahang karlang nakulang mo dito.
Balik na noon ta dito.
Ha?
Balik ta dito.
Hmm.
Di ta kauli ron, balik ta.
Balik ta. Yang kakanasan. Adi lang kakana.
Mami. Kumay pa po mo, bala lang.
Yung kakana mo.
Hmm?
Kakala.
Kakala? Hmm. Kakalo.
Sundang.
Ah, kakalo daw.
Kakana.
Hmm. Ha? Putik. Nakain ko yung putik.
Kilala mo yung syudad, bro.
Hmm?
Syudad, kilala mo?
Layo apa po na eh.
Ha?
Layo kay na no. Maklaro. Ayan oh. Mga kabahayan guys sa baba. Kita na po namin guys, pero napakalayo. Hanapin namin ng daan papunta dyan. Wala pang daanan dyan. Ay, rapo-rapo. May rapo-rapo guys. Yan o, may rapo-rapo. Wala na yung rapo-rapo.
Ang balay lagi daw.
Kaya bro.
Sana.
Silunganan siguro nila rin bro. Silunganan makuha bro.
Basta na tao di Agila.
Ah, wala ta.
Ha? Eh. Ah, may tubig oh.
Bro.
Ha?
Ay bro.
Asan? Eh.
Minta.
Oh, may atsal bro.
Saan?
Hmm?